Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Chelsea Manalo, umangat kaya ang ganda niya sa laban sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe muna tayo ngayon. So alam ko lahat kayo ay excited na rin sa darating na Miss Universe dahil Diyos ko, talaga naman yung mga kandidata palaban na. So, yon. So, sa Miss Universe, hindi lang one hundred thirty candidates, one hundred thirty-three candidates na sila. Ganun kadami. And then, ayun nga. So, balita nga na ibabalik nga ang preliminary evening gown competition. Kasi di ba marami nagreklamo, sabi nila yung tatanggalin, parang ano yun, swimsuit tapos national costume. Kung ako tatanungin ninyo, tanggalin ninyo yung national costume, ibalik ninyo ang swimsuit at evening gown at interview. Kasi ayun talaga yung basihan sa pagpili ng reyna. Kasi kung tatanggalin ninyo yan dyan ng evening gown, eh ano yun, bara-bara <laughs> lang. So ngayon, so ang balita ay maibabalik na siya ng bonggang-bongga. And then thanks naman, di ba? Kasi importante na nandiyan ang national costume, evening gown, at saka yung swimsuit. So, yon. Saka, syempre, interview. Para, alam mo yon, bongga. So, dapat ibang araw na yung national costume kung feeling ninyo ang dami kasi, di ba? Oo nga naman, nakakaboard tignan yan. Anyway, so ang gagawin nila, ang format na katulad ng two thousand sixteen na tatlo-tatlo ang lalabas na kandidata. Nako, medyo mahirap to. Kailangan talaga mag-shine talaga ang isang kandidata. Lalo na ang pipiliin nila ngayon ay top thirty siguro. Baka, ano, ah, bardagulan talaga ang mga kandidata dito. So, yung mga nagtatanong sa akin, Mama Sam, possible bang ma-El Tocuyo ang Pilipinas dito sa Miss Universe? To be honest, oo, possible talaga. Pero maliit na tsansa na lang. Sabi ko nga, swerte natin kasi nag-top thirty sila. So, doon sa top thirty, umasa ka na pasok ang pambato natin. So, yon one hundred percent.
Yan. Papasok yung pambato natin. So, maloka ka kung top sixteen lang yan. So, medyo mahirap-hirap yon. At, ayun, baka hindi talaga tayo <laughs> pumasok sa semifinals. Hindi, I mean, kung top sixteen lang siya, mas malaki yung chance natin na ma-El Tocuyo ng bonggang-bongga. Siguro, baka umabot siya ng eighty percent ma-El Tocuyo tayo or seventy percent. Pero ngayon, parang twenty percent lang kung sakali, di ba? Pero hindi tayo may El Tocuyo. So, ibig sabihin, yung sumpa dito sa Mexico ay mababali na yan ni Chelsea Manalo ng bonggang-bongga. Kasi pasok tayo sa top thirty for sure. So, ako naniniwala ako sa ipapakita natin na bagong offer dito sa Miss Universe. Ito nga ang Black Beauty sa Southeast Asia na si Chelsea Manalo. At saka syempre yung beauty naman ni Chelsea Manalo ay talaga namang fresh overload. So malaki yung chance natin na makalusot sa semifinals, di ba? So yon. So talagang naniniwala ako na papalo tayo sa semifinals ng bonggang-bongga. Ang mahirap, top sixteen, ah, top thirty tapos top twelve. Ayun, mahirap yung dose. Doon hindi ko na sigurado kung aabot ba ang Pilipinas doon sa dose. Pero naniniwala ako, aabot tayo ng bonggang-bongga doon sa thirty. <laughs> So, yan. So, sa dose medyo depende na yan. Depende sa performance. Diyan mo malalaman kung ang Athisa Man, ang Chelsea Manalo nga ba ay talagang malakas. Pag pumasok siya sa top two, sa top twelve, ibig sabihin nun malakas si Chelsea Manalo. At doon mo makikita na talaga, ah, okay. So nakita talaga nila yung galing ni Chelsea Manalo. So yun yun. Pero kapag hindi tayo nakalusot doon sa <laughs> second round, wala na yun. Ibig sabihin, mahina talaga. Kahit sabihin mo pang pumasok siya sa top thirty. So feeling ko kasi dito sa top thirty, kaya siya papasok dyan dahil doon sa tinatawag na ano, ah, kaya siya papasok sa top thirty kasi doon sa tinatawag na syempre powerhouse, o di ba? So imposible naman tanggalin nila si Philippines dyan, eh dinaloka na naman sila dahil sa pambabash ng mga <laughs> ng mga ano. So automatic yon. Andiyan dyan niya si Philippines sa top thirty. Sa sobrang dami, thirty. So pasok dyan si Philippines. Pero doon sa top twelve, ayun talaga, doon magkakaalaman kasi kung iisipin mo, more than kalahati ang ilalaglag nila. At doon mo makikita kung choices ba itong si Chelsea Manalo or hindi. So, yan. So, ako parang feeling ko naman kung maghahanda sila, syempre meron silang ibubuga. Katulad na lang halimbawa kung pinaghandaan nila yung pasarela nila, eh, nakikita naman natin nagtitraining. So, ibig sabihin, talagang may pinaplano sila. At Feeling ko naman, kaya naman niya yan na maitawid ng todo-todo. So, basta, pag pumasok siya sa top twelve, ibig sabihin malakas ang Chelsea Manalo. Eh, paano daw doon sa top five? Eh, hindi ko na alam <laughs> yun. Depende na lang talaga sa performance nila. So, maaga pa para kasi masabi natin, ay naku, makakarating niya sa top five. Ano yun? Mahirap kasi sa sobrang dami. So, siguro, mas maganda makita talaga natin kung ano ang paghahanda. Pero yes, malakas ang Chelsea Manalo ngayon para sa akin. Talagang excited talaga ako dahil feeling ko talagang kakabog naman ang pambato natin. Sabi ganun, how about daw si India? Kung ano daw ba ang mararating ni India? Si India, malakas din si India. Magaling siya pagdating sa ano, sa entablado. So parang feeling ko yung beauty niya, mapapansin. Kaya lang malaki yung chance nila ma-El Tocuyo kahit sa top thirty. <laughs> So yun. So yun yung feeling ko kay India. Malaki yung chance nilang ma-El Tocuyo sa top thirty. Kung si Philippines twenty percent lang na possible na ma-El Tocuyo, aba, eto si India, hindi lang, <laughs> hindi lang ano, twenty percent, baka nasa seventy percent. <laughs> Charot. So yun. Anyway, so tignan natin. Depende kasi yan sa performance nila. Pero yung pambato ng India ngayon, beauty, yes, nandiyan. Yung performance naman niya, okay na okay naman. So, tignan natin kung ano ang mararating ni India. So, yan. Pagdating naman kay Thailand, to be honest, ngayon parang feeling ko sa sobrang pagod ni, ni Oppo, nawawala yung ningning niya, yung ganda niya. So, kailangan niyang magpahinga at least one month para tumaba uli siya. Charot. But yung beauty ni Oppo ha, feeling ko may ibubuga. Pasok to sa top thirty for sure. At parang feeling ko kaya ni Oppo tumungtong sa top twelve. Kasi parang alam na natin yan. <laughs> Diyos ko naman, mag- magugulat pa ba tayo? Maaaring mawala si Philippines do sa ano, sa tawag dito, sa top twelve, pero hindi mawawala si Thailand sa top twelve. At alam na natin kung bakit. So, i-elaborate ko pa ba? <laughs> So, yon. Basta mag-abang lang tayo. Feeling ko kaya nilang pumasok hanggang top twelve. Sa top five, good luck na lang sa kanila. Dahil pag pumasok sila dyan sa top five, sobrang lakas talaga nila. <laughs> Charot. So, yun. So, depende yan. Depende sa performance ng mga girls. Depende sa ipapakita nila. Pero naniniwala naman ako na malakas naman silang tatlo. At kaya nila talagang makipagsabayan sa mga makakalaban nilang mas malakas. Charot. At kaya nilang pantayan yon at kaya nilang irating yung yung mga sarili nila sa dulo ng competition. So, yon, basta good luck kay Miss Philippines. Ako naniniwala ako, kaya yan ni Athisa, ah, kaya yan ni Chelsea at makakarating yan sa dulo ng laban. Di ba? So, yon, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.